Ano ka akong tinamaan natin guys? Ay, huli. Humila oh. Huli. Oo, sabi. Huli. Huli yan. Tayo lumaban. Yun, nakapwesto na kami guys ng bata ko. Andito kami sa taas ng puno ng pepper tree. Balik tayo dito sa spot nating mga mamaw. Tagal-tagal tayo guys di nabalik dito. Madalawang linggo. Ngayon ulit, medyo malabo yung tubig. Pagkakaulan siguro nung ilang araw na malalakas na ulan. Tatlo kayo magkasama. Si Kuya Larry kasama natin. Doon nakapwesto sa butas na yan. Ayan, sa puno na yan. Si Bal doon sa isa, sa taunahan. Ganda ng ano. Tayo dito pumwesto sa pepper tree na nakalihis yung damo guys. So, kaya nakapwesto tayo. Medyo maluwang yung kuha natin. Ayan, pumutok na sila parehas. Tagsunod na putok. Sana may magpakita sa atin dito guys. Ayan, oh, kaganda ng kuha. Maluwang. Sana makahuli tayo rito. Nakaset up na rin yung gamit natin. Ayan. Abang-abang na tayo. Shoutout nga pala sa lahat ng viewers ko, sa lahat ng followers, sa lahat ng subscribers ko, sa mga nagsishare ng aking video, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Magandang umaga. Balik tayo dito sa spot natin. Gumuguhit. Mabilis eh. Ano ka akong tinamaan natin guys? Ay, huli. Humila oh. Huli. Oo, sabi. Huli. Huli yan. Tayo lumaban. First catch.
Maliit lang to guys. Five fingers siguro. May pang-ihaw na kami mamaya. Ah, malaki-laki na rin. Six siguro, six fingers. Ayun. Lapad na rin pala, oh. Three fourth na. Ulo na naman ang tama. Malapad na rin pala guys, oh. Binamano natin. Thank you. Ayun, pumutok si Bal. Nahuli sana. Uy. Thank you. Binamano. Lapad na guys, oh, seven fingers na. Oh. Asan yung net natin, Jay?
Dito po sa bag.
Buena mano. Layo. Ano nakahuli yata? Huli nga. <laughs> Huli guys, oh. Ay, maliit na. Maliit lang pala. Napakalayo. Bumanaag lang dun eh. Kalak ba naman malaki? Maliit lang pala. Yeah. Maliit lang to. Kaliit lang. Pero kahit pa paano, okay rin eh. Ay, nakawala. Tanggal. Sayang. Nakakaisang piraso pa lang tayo guys. <laughs> Yung damo lumapit na sa amin, no. Bagya na lang yung bakante ron sa gawin na yun. Unti-unti lang pumunta rito. Dito naman sa kabila. Medyo humangin. Kaya lumipat dito yung damo. Andun kanina yan sa dulo. Sumiksik na rito sa pwesto namin.
Doon na lang tayo mag-aabang. Diyan sa kabila na yan. Isa lang yung aming inihaw.
Apat pa kami kakain.
Apat pa kaming kakain. Yung nahuli ko lang sa pepper tree. Kain muna kami. Tanghali na, alas dose na. Napakadalang ng lutang. Siguro ano naman yan, mga three fourth naman yan bala, no?
Meron.
Malaki-laki naman guys, kaya kakasya na sa amin yan.
Sulit na yun.
Lagay pa dyan eh.
Kung sinigang sana to. Doon oh, sa may inanan mo, sa may patag. Huwag dyan.
Saan ba?
Doon, sa upuan mo na yan.
Dito?
Hmm. Gusto mo, dyan na lang sa styro.
Okay, lagay pa na, okay na yan.
Yan ako ay lare.
Malaki naman yan guys ha. Tara, kain muna tayo. Tumguts na. Ay, bumaba na ako ulit guys, galing sa pepper tree.
Ano ba yun?
Pagkakain yung huli nating isa sa pepper tree, yun ang inihaw namin, pinaghati-hatian namin.
Ere.
Pagkakain, si Balang sinuwerte. Tingnan ko nga.
Mayroon pa napapakita.
Jay, pakita mo nga rito. Grabe pala yung huli ni Balo. <laughs> Siya yung sinuwerte pagkayari namin, mag pagkakain namin guys, oh. Angatin mo nga yan, Jay. Lalaki. Oh.
Pupusto pa tayo.
Sulit.
Doon, punta natin uli.
Isang kilo to guys, mahigit oh. Ang kapal niya. Taba oh. Grabe. Si Bal yung naka-jackpot ah. Tara na, tara na, uwi na. Sulit si Bal oh. Tataba ng huli.
Ako nakapag-video nito.
Meron lang.
Jay, harap nga dito, Jay.
Ay, dapat eh, nagpa-picture mo ako dun sa malaking huli mo na yun.
Lapad niyan.
Dalawa'y tama na to ah.
Ito ko na.
Huwag mo ubusin yung tubig.
Ah, Kuya Bal. Kuya Bal, dalawa tama na to ah.
Alin?
Ayan ah.
Saan?
Ayan ah.
Tingnan mo guys yung baal yung seven finger mong huli.
Iyan lang.
Eh, nine finger yan eh. Yung isa, yung isa. Yung maliit lang.
Seven finger ba to?
Oh.
Wow.
Eight fingers. Oh.
<laughs>
Sulit yan, sa dalawa yun.
Lalaki yun.
Alin ba, kauna-unahan mo yon.
Ito. Sumunod yun.
Tapos yun yung, ito yung pinapakita mo sa akin, sabi may gapawikan.
Ito. Oo. <laughs> Oh. Pawikan.
Tara na, bawi naman tayo sa susunod.
Isa tama, no?
Ako kat
Jay, labas mo nga, Jay, picture mo lang, papapicture ko dito sa dalawa na.
katagal kong nag-abang sa may pepper tree, ala talagang nagpakita. Yun lang na isa na yun. Yung naihaw.
Picture mo lang ako ba?
Laki.
Mga tatlong kilo meron yan, Kuya Bal. Jay, Jay.
Sulit na sulit yung isa na yun. Laki niya.
Ako magmaya mo tayo, picture mo ako dito. Papakita ko lang sa mga Huli mo kami, kay Bale.
Kaya ganito ka kalalaki mahuhuli mo.
Picture, picture.
Mm-hmm.
Eh, angat mo pa yung isa.
Hindi, ito lang, dalawa lang ito.
Yan lang ba?
Mm-hmm.
Huwag tagilid.
Ganyan.
Yan, para kita yung lapad.
Yan.
Lapit mo lang na konti. Paglapitin mo yan.
Ako din, Jay. Hmm, picturean mo nga ako dito at ipo-profile ko.
Meron ka ng remembrance, oh.
Ay, maganda nga yung profile ko, dalawa.
Ah.
Sa akin naman yun.
Mukhang ngayon lang nakahuli ng ganyan ah.
Ngayon lang.
Ay, nakahuli ka na nung nakaraan. Doon oh.
Ako, ako hindi pa ako nakaka...
Yung malaki, yung mas...
Ilang balik ka na dito, kuya?
Hindi nga, pang lima ko na ata.
Panglima mo na, di ka pa nakakahuli, no?
Sige ba, nakadalawa doon sa paper three.
Hindi pa nakaka... Hindi pa na sinuswerte kasi swerte.
Isa dito.
Ganito din kalaki yun, yung dalawang nahuli ko.
Suswertehin din tayo dyan. Kahit hindi natin, basta hindi lang natin lubayan yung pagpunta dyan.
Tataba ng tilapia dito ngayon. Pagka nagtag-araw, papayat yan.
Remembrance, eh. Wait. Eh.
Ay.
Sulit, si Balsoto.
Doon ako nagtiyaga sa paper tree na yun guys, oh. Tagal ko ron. Mula maga hanggang kumain, pagkakain, hanggang ngayong uwian.
Isa lang ba? Isa lang? Ilan ba?
Ang oras namin, alas dos na guys.
Ang...
Madalang talaga.
Sa akin ba dyan ilang pindot ginawa mo?
Hindi lang.
Dalawa.
Para na
<laughs>
maniwala sila.
Oh, ayan.
<laughs>
<laughs>
Ganun lang yung nahuli ko, yung maliit na yun guys, oh. Yung inihaw.